So good morning sa inyo mga kapatak, at ngayong umaga nga ay tayo pumunta sa Matala, sa may Ibaan, dahil dadalaw tayo saglit at bibilhin natin ang kahit cake ang aking ina, ang mama, dahil birthday ngayong araw. At mama, happy happy birthday. So pumunta lang kami dun saglit, ayan kasama ko si Mal. Ayan, sasaglit lang kami dun kasi nga may pasok pa ako maya-maya eh. Syempre, kahit pakapunta lang tayo saglit, kumbaga presensya lang ba ng pagbati natin sa kanya. Kaya happy happy birthday sa'yo, ma. Sana'y matagal ka pa naming makasama. Sana'y laging malakas ang iyong katawan.
Happy birthday, Ma. Sana hindi ka na maligat.
<laughs> Nandito na nga tayo sa may bayan, dito sa may ayan, tapat ng itong breads cake. Ayan, pastry. So, bibil tayo dito ng cake. Ayan, si Mark. Ayan, bibil tayo ng cake ng mama. So, ito yung ating binili. Ayan, yung round mocha. Ito ay ano lang naman, simpleng simpleng ano lang sa mama, at yun naman ay masayang masaya na sa ganun. At saka ang mahalaga naman ay naalala natin ang ating birthday. Hindi pa man natin mabigyan ng talagang handaan ng mama, pero ayan, meron naman tayong pa-cake. Sa ano lang tayo babawi, next year na lang tayo babawi pagka medyo ano na tayo. Medyo luwag-luwag na tayo mga kapatak. Ayan.
Wala yung free candle.
Meron tayo.
Eh, ganyan lang.
Okay na. So tayo nakabili na ng cake at pupunta na tayo doon sa may Matala. Ayun, tara na. Mama, happy birthday! Binigyan ka namin ng cake.
Hindi, nabigyan pa eh. May akala ka na nga na naibigay eh.
Oo naman.
Kayo muna, taka mo sa akin muna.
Happy birthday, ma'am.
Salamat.
Binigyan ka namin kahit cake.
Magdadamit muna daw, Mama.
Mamaya, papagdamit ng damit.
Ayun yung picture lang. May pasok ako, madali lang ko. Gusto, binilhan ng regalo mama. Oh. May pansit. Ayan ma, pinagpansit ka ni Toto. Oh. Tapos may cake. Oh, kompleto na. Oh. Kompleto ng birthday na mama.
Yeah.
May pansit yan si Bosto. <laughs>
Salamat.
Oh, yan, malutuin nyo na lang mama. May pasok din kasi ako.
Mamaya pumunta ka.
Titingnan ko ma, kung makakabalik ako. O, may isda pa, o pang-ulam.
Ay, kadami pala, oh.
Oh, ayos na yan ma. Marami ka ng pansit. Tapos cake, oh.
Nanay! Bye-bye!
Salamat sa inyo, Tay.
Bebe, mama.
Mama!
Ingat kayo.
Aha.
So yun na nga, tayo pauwi ng mga kapatak. Tayo nakapagdala na ng cake sa mama at tayo may pasok pa. So dadaan muna tayo ng palengke, tayo bibili ng pangulam ni Dane. Ayan, so maraming salamat mga kapatak sa pagsama. Yun lang, happy birthday mama.